Tapos si Doc Willie and Doc Liza, ang topic natin ngayong araw na ito ay paano pababain ang inyong blood pressure sa loob ng dalawang minuto. Okay, uh, ito rin si Doc Willy. Ako kumukuha ng camera. Mas maganda po kung relax kayo. Ah. Pwede nakaupo pero kung gusto nyo nakahiga, mas maganda yan. Tapos para komportable, dapat yung uh, may unan sa ilalim ng paa. Para komportable ang likod. So, pwede nakaupo, pwede nakahiga. Simple lang po, deep breathing exercise. Okay? Papakita ni Doc Lisa. So, hihinga tayo malalim ng 4 seconds. Doc Lisa. Hinga malalim. Ah, inhale, inhaling. Pigil 2 seconds. Sabay po kayo. Exhale 4 seconds within 30 seconds up to 2 minutes bababa na blood pressure nyo niyan. okay dapat din walang iniisip ha? Doc Lisa, pa Dok Lisa paano ba yung mentally wala mo rin sila iniisip yes una sa lahat kaya nga tumaas yung inyong blood pressure eh kasi nga maaaring nagalit kayo nininerbios kayo marami kayong mga iniisip minsan sampung sabay-sabay so kakabahan na kayo nandun yung kaba So, gagawin nyo, mag-relax kayo. At ito ang gagawin natin sa loob ng dalawang minuto para tanggalin yung kaba sa ating isipan. Okay. So, ulitin natin, na Within two minutes. Kung gusto nyo, five minutes pwede. Yes, Dok Lisa. Okay. So, hihinga po tayo. Papalakihin yung chan. Kung pwede yung chan, ang lalaki. Ganito po. Yan. Ito po yung second technique na lumalaki ang chan diaphragmatic breathing to para mas maraming oxygen. Yan. Kung kaya nyo lumalaki yung chan, pakita mo dakli sa hinga, palaki yan Pigil, 2 seconds. Exhale, 4 seconds. Okay, exhale. Hinga ulit, palaki yan Pigil, Exhale, for seconds. Tapos, pinapakita ni Doc Lisa yung first lip breathing para yung paglabas ng hinga dahan-dahan. Doc Lisa, paki-explain. Yes, pwede pong ilabas o mag-exhale through first lip. Yung parang bibig ng isda. Nakaganon, medyo naka-round. At doon yung ilalabas yung hangin kapag nag-exhale ang gusto nga natin, tumataas yung tiyana. Ah. Kaya ako hinawakan sa dibdib, tapos nakahawak dito sa ilalim ng rib cage. E eh para nga, ah, makita ninyo yung pagtaas ng aking sigmura o nung chan. Ganito po. Okay. Tayo, please, eh? At uulit-ulitin nyo to sa loob ng 2 to 5 minutes. Puna tayo. Final tip, syempre, tigil sigarilyo. Alam nyo naman, di ba? Okay. Puna, please, eh? Yes. Maraming dahilan. Bakit nga tumataas? Maaaring sa stress, yung blood pressure. At tumataas ang blood pressure. Kalimitan, stress, gawain bahay, Oops. gawain sa trabaho natin, ah, maraming problema, problema sa pera, problema sa bahay, maraming iniisip. Ngayon, kapag tumataas na ang inyong blood pressure, pwede nyo rin para itong gawin kapag nag apply kayo ng trabaho kasi kailangan normal lang inyong blood pressure. Meron kaya tawag na medical check-up para kayo tanggapin. So, ito yung magagawin gagawin nyo bago kayo magpa-blood pressure para bumaba ang inyong blood pressure. Oh, pero siyempre, Dok Lisa, kung sobra taas, kailangan din nila ng gamot, siguro mga 20 points maibababa nito sa blood pressure. Uh Oo, -oh, bukod pa dun sa maintenance medicines nyo, kailangan tuloy-tuloy yon. pero dumarating nga yung pagkakataon na uh, napagod kayo. So, isa ring tip yun, ha, bago magpa-blood pressure, pahinga muna ng 10 to 15 minutes. So, habang nagpapahinga kayo, itong breathing exercises na tinuro ko ang gagawin ninyo.